Hi guys! Gagawa tayo ng halo-halo na prutas. Ito yung ating sweet melon. Ito yan siya oh. Binalatan ko lang. And then itong ating apple. Yan. Kasi itong apple na to, guys, hindi na makain. Kaya ginanyan ko na lang. Ginayat-gayat para ihalo natin at ilagay natin sa ref. Kasi masarap siya pag malamig. Tapos itong ating ubas na makulay ang buhay. Yan. Green at pula ang ating prutas. Ayan guys, no? Ayan po ang ating mga prutas. Yan po ang ating gawin sa ating mga prutas guys. Tapos ilagay natin sa ref. Masarap siya kainin kapag siya ay malamig. Ayan siya guys. Ayan, sarap yan. Para tumagal, i-freezer nyo guys. Lagyan nyo ng, ilagay nyo lang sa plastic. Mm, sarap, tamis. Tapos pag gusto nyo kainin, ilabas nyo lang siya. Mm, ayan siya guys. Ganda, diba? Wow! Thank you guys! Share ko lang ang mga aking mga prutas.